O iho, ano atin?
Ah, Dok, pwede bang magpaparitoke ng mukha?
Ah,
Gagayahin sana yung kay yung mukha ni Alden Richards.
medyo mahirap yun. Pero kaya.
Kaya po ba?
Oo, kakayanin yun.
Mga magkano po kayang gagastusin po?
Eh, depende. Eh, teka lang, compute natin. Sa noo mo, medyo malapad yung noo mo. Inatin natin yung balat para medyo lumiit. Mga fifty thousand. Sa mata mo naman, ay sobrang laki ng mata mo. Kamukha mo na si Jack Ma. So, kailangan natin tahiin yung bawat gilid niya para lumiit. Eh, mga one hundred fifty thousand. Tainga mo naman, medyo kumakaway. Eh, tapyasan nito ng konti yan. Bali, fifty thousand. Naku, iho, yung pagdating sa ilong, iho, medyo malaki yung butas, iho. Eh, tapyasan natin yung bawat gilid. Ilagay natin sa may butas para lumiit. Yung sa panga mo naman, grinderin natin yan. So, ang suma total,
Wag na lang po, Dok.
दिन हाँस्छ अरे।